Yan guys, <clears throat> may iba naman tayo. Ito guys, dalawang pusa inuwi ng dalawang anak ko. Ay, <laughs> inuwi ng anak ko yung dalawang pusa. <laughs> Ayun. Uh, maiba muna tayo sa content. Uh, gusto ko lang uh, i-share itong bagong, ewan ko saan dinampot ng anak ko to. Naaawa daw siya. Although pareho kami. Ako dog lover naman ako. So yung basta pag mga pumupo talaga, pumupo ka bebe. Ang anak ko, mahilig sa pusa. Lalo pag mga brown yan, mahilig siya sa mga brown. Ako, pumupo pa. Ay, inuwi niya. Eh, mga bata pa to eh. Oh, baka madumihan. Hmm, wait lang, tabi. Pumupo ka. Yan, napulot niya guys. Awa naman. Yan guys, ah, ito yung <laughs> isa, oh, yan. Alagaan mo yan, bebe, ha? Alagaan mo, ha? Hmm. Kumain ka na, behave ka na, behave ka na. Doon, doon, sige na, doon na. Hmm. Huwag ka na selos. Alaga ni kuya yan. Hmm. Huwag yan, pupo yan, pupo. Huwag na, huwag na dyan, huwag na dyan. Guys, kaawa na guys. Oh. Guys, ah, uh, talagang nasa lahi talaga namin ang mga animal lover. Guys, kawawa guys. Nagulat ako pag uwi ko, may dala-dalawang pusa. Nakita daw niya sa kalsada, nasa tabi lang. Ginawa niya, after niya maglaro ng basketball, ay inuwi niya. Sabi ko, Mark, dumedede pa yan. Inalagaan daw niya. Actually, may pusa na rin siya isang malaki. So ito, kinuha talaga kinuha niya. Awan na guys, do, actually parang dumedede pa talaga to eh. Nilalamig eh. Ito, pinakain lang namin siya ng hotdog. Itong dalawa. Kawawa na guys. Mm, nakakaawa. Kawawa na. Siguro paliguan na lang ito bukas. Ay! Anong ginagawa mo dyan? Buti guys, hindi nagselos to. Ay, tari ka bebe ko! Tari ka dito! Ano guys, oh, buti mabait siya sa pusa. Alagaan mo sila ha? Ha? Alagaan mo ha? You know, wawa na bebe oh. Alagaan mo ha? Alagaan mo. Mm. Ano kawawa na bebe oh? Kawawa na. Mm, alagaan mo ha? Sige na, sige na doon na. Alagaan mo. Oo, oo, oo. Kay daddy ka. Sila. Kawawa naman.
Kawawa naman sila, oh. Mm, ayan, oh, ayan. Ang boss. Alagaan mo, alagaan mo sila, alagaan mo. Ay, ka dyan, huwag ka na dyan. Hmm. Oh, oy. Yan, pag-alaga. Pagdating kanina itong dalawa, kinukomfort na niya agad. Kinukomfort niya. Naawa talaga ako. Kaya guys, oh. Talagang dumidede pa ito eh. Hmm, naku po. Bebe. Dito, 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 dito. Hmm.